Kung inyo pong matatandaan, anong mga nakaraang araw na nagpahayag itong si Marcos ng papalagan na raw niya itong si V P Sara. Ay, uh, ewan ko kung anong klaseng palag, kung ano na kuryente ba ito, ano, basta papalagan na raw niya si V P Sara. Ay hindi lamang po siya ang pumapalag. Ah, siya pumapalag kay uh, V P Sara. Supreme Court naman ang pumapalag sa kanya ngayon. Hindi lang Supreme Court, pati si Ka Tunying pumalag na rin. At anong sinasabi ng Supreme Court? Bawal yung uh, pagla, paglilipat nila ng pondo ng PhilHealth para dyan sa National Treasury na kung saan ay wala naman talagang patutunguhan yan dahil yung uh, pera ng PhilHealth na yan ay pera nating mga uh, taong Pilipino yan. Oh, uh, bakit nga naman pakikialaman itong bangag na ito? At kagaya rin, nabanggit na rin niyang uh, twenty-five tons of gold na reserve na dapat natin na nandyan lang para kung sakasakalit kailangan natin ay may magagamit tayo. Ayan, pinalagan na rin po. At uh, nakaka, hindi natin alam kung uh, bakit nakapagsalita si uh, si Ka Tunying ng uh, masasama na rito kay Marcos. Ayoko pong magsabi, bahala na po kayo at dahil dito naman po ay ipapanood ko sa inyo yung mga eksaktong sinabi ni Ka Tunying. At alam naman po natin ito si Ka Tunying ay close na close po yan sila ni Liza na kung saan ay nag I, I love you pa yan si Liza sa kanya. Pero bakit ngayon matindi itong galit ni uh, Ka Tunying dito kay Marcos? At uh, para po uh, kapanipaniwala at uh, bagamat hindi ako sanay dito na mag-i-insert ng mga ganyang mga video, ay uh, mas maganda na rin pong uh, mayroon kayo mapapanood mis doon sa mismong tao para sa ganun ay hindi tayo uh, na napapagbintang ang fake news. Kasi nga po, fake news talaga dahil magka magka-close itong si Liza na ito eh. At ito po at uh, ipapanood ko po sa inyo yung uh, mga pangyayari. Ayan, at uh, para po malaman lang po ninyo.
I-quote niyo po ako dito. Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon.
Oh. Hmm. Hmm.
Sasabihin ko po sa inyo yan.
Loyalista to, ah.
Garapal.
Loyalista to, di ba?
Kaya, kung Meron man pong dapat na umaksyon dito, dapat si Pangulong Bongbong Marcos.
Tama.
Si Pangulong Bongbong Marcos should act immediately.
Tama.
Ngayon na.
Tama.
Dapat magsalita si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga porsyento ng mga congressman, pati ng mga senador sa mga government projects.
Tama. Tama.
Pagka hindi nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos uh, Junior dito, gusto ko sabihin, kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan.
Tama. Tama.
Pero ngayon po, garapal po ang katiwalian sa pamahalaan.
Boom! Oh, sa mga loyalistang nagbulagan, ano na?
Yan.
Ano na? <laughs>
Kit, alam po natin kung gaano po kaklose ito sa Marcos. Pero gano'n na po siya magsabi, garapal yung mga katiwalian at mga kawapagnanakaw sa uh, kaban ng bayan. Ito pa po yung sa Supreme Court naman. Para sa ganun ay masabi ninyong uh, mayroon uh, yung sinabi ko kanina na talagang kinundina na ng Supreme Court ang uh, ginagawa nila yung uh, mga kabuisitan itong bangag na gobyernong ito. At mukhang hindi na publish ito sa mainstream media itong sinasabi ng Supreme Court. Ayan.
twenty-nine, twenty twenty-four, acted on the following matters. The court consolidated the petition filed by One Sambayan Coalition et al. With the cases of Pimentel et al. Versus House of Representatives and Bayan Muna Chairman Neri Colmenares et al. Versus President Ferdinand Romualdez Marcos.
Oh.
All three petitions challenged the return of excess reserve funds from government-owned and controlled corporations to the National Treasury to fund unprogrammed appropriations. The Supreme Court issued a temporary restraining order to enjoin the further transfer of PhilHealth funds to the National Treasury. In the case of One Sambayan, the court required respondents to file their comments on the petition and application for T R O and or writ of preliminary injunction within a non-extendable period of ten days from notice. The court further required the Office of the Clerk of Court en banc to personally serve the court's resolutions on the respondents, which shall likewise personally file and serve their comments. A copy of the available pleadings may be downloaded from the public pleadings section of the Supreme Court website.
Oh, ano na mga loyalista? Oh, may loyalistang nagsalita na.
Oh.
Pakinggan niya ta!
U- ulitin natin.
I-quote niyo po ako dito.
Yan na.
Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon.
Boom! Hmm. Hmm.
Sasabihin ko po sa inyo yan.
Loyalista to, ah.
Garapal.
Loyalista to, di ba?
Kaya, kung meron man pong dapat na umaksyon dito, dapat si Pangulong Bongbong Marcos.
Tama.
Si Pangulong Bongbong Marcos should act immediately.
Tama.
Ngayon na.
Tama.
Dapat magsalita si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga porsyento ng mga congressman, pati ng mga senador sa mga government projects.
Tama. Tama.
Pagka hindi nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos uh, Junior dito, gusto ko sabihin, kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan.
Tama. Tama.
Pero ngayon po, garapal po ang katiwalian sa pamahalaan.
Boom! Oh, sa mga loyalistang nagbubulag-bulagan, ano na?
Oh.
Ano na? <laughs> Oh, ano yan eh?
Ayan po, narinig ninyo para kuan. Ah, uh, alam po natin lahat na itong si Ka Tunying ay talagang uh, maka-Marcos ito, pero ito, ah, uh, pumalag na rin siya. Kung si Marcos ay pumalag kay, eh, kay V P Sara, Supreme Court, pinalagan na rin si Marcos. Maging si Tunying, si Ka Tunying ay pinalagan na rin niya si Marcos. See? Napakara malaking uh, malaki ang uh, problemang kaharapin nito si Marcos na ito pagkatapos ng termino nito. At ikaw rin, Recto, na putang ina ka, ah, ikaw ang nasa Department of Finance na putang ina mo, ah, hinayaan mo na uh, mailipat yung uh, pira na, uh, na nandyan sa poder mo, ah, hayop ka, diyan sa kung ano-anong mga programa ni Martin Romualdez. Oh. Yan ang problema sa inyo ng mga putang ina ninyo. Dahil kung gusto lang yung sumipsip ng sumipsip ng mga putang ina ninyo, ha, kahit na mali, sige pa rin kayo ng mga putang ina ninyo. Buisit kayo. Tarantado. Maging si Enrile, pumapalag na rin. Pero ano nga ba magagawa pa ni Enrile na yan? Eh, ito na yan, bangingi na yan. At kayong mga kongresista na mga putang ina ninyo, ang hilig nyo sumipsip na mga buwaka ng ina nyo, dahil lang sa pira na putang ina ninyo, ah, at ang pira na yan ay pira namin yan, mga putang ina ninyo.
Buisit kayo. Nabubuhay kayo sa pagnanakaw ng mga putang ina ninyo. Yan ang problema ko sa inyo. Kabi-kabila yung mga kababayan natin dito na walang makain, walang masaing, kayo, naglalangoy, naglalangoy kayo sa pira ng mga putang ina ninyo. Kaya nga sabi ko rito, pag nakita ko kayo, mga hayop kayo, babaliin ko yo, yung mga liig ninyo. Mga putang ina ninyo. Buwisit kayo. Kahit na alam nyo ng mali, gagawin nyo pa. Kahit na sino ang magsabi na mga abogado, mga mahistrado, mga judge, maling-mali yung mga pinaggagawa ninyo dyan sa quadcom, quadcom ninyo na mga buwaka ng ina ninyo, babasagin ko mga bungo ninyo. Oras na magkita tayo, putang ina ninyo. Pag hindi ko dinurog yung mga ulo ninyo, mga putang ina nyo. Buwisit kayo. Hayop kayo. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Ang kakapal ng pagmumukha. Ikaw na Paduano ka, na buwisit ka. Ay, hindi ko alam dito sa mga, mga P N P na ito. Ang daming mga pinatay nitong mga ah, uh, itong grupo ni Paduano na ito. Dahil dyan ay uh, noong Alex Boncayao Brigades pa yan, ang daming uh, mga pulis na mga pinatay nitong mga ito. Ewan ko bakit hindi nyo pa pinapatay yan. Hayop kayo. At ikaw rin, Konghon, na hunghang ka, akala mo kung sino ka nagsasalita, hoy, abogado, yang mga uh, iniimbestigahan ninyo dyan ng mga ba, ang kakapal ng pagmumukha mo, anong alam mo, Konghon? Ha? Isa kang ungas na congressman. Kayong lahat dyan, hinahamon ko. Magpatayan tayo sa Luneta, mga putang ina nyo. Buwisit kayo. Tarantado kayo kahit kailan. Ayop kayo.
Napakarami nating mga kababayan ang walang masaing na mabuwakan ng ina nyo. Kayo, nagpapasasa kayo sa pera ng bayan. Hindi naman niyo pera yan. Saan kayo kumukuha ng kakapalan ng pagmumukha na mga buwaka ng ina ninyo? Mga buwisit kayo. Kayo ang mga drug pussy, kayo ang mga drug lord dyan ng mga putang ina ninyo. Ha? Ibibintang nyo sa iba na mga buwaka ng ina ninyo. May oras din kayo, tandaan nyo pagmumukhang ito pag nandyan ako. Tandaan nyo ito. Kakatayin ko kayo. Buwisit kayo. Sige na nga, buwaka ng ina nyo.